Napansin ng mga netizen ang post ng daddy ni Donny at nakatag pa si Belle Mariano rito. Usap-usapan, kasama kaya siya sa movie na ito or silang dalawa ng kapatid ni Donny ang kakanta rito. Excited na lahat ng mga fans kung magiging special guest ba rito si Belle.
Mat.
Tapos makita ng mga fans na nakatag ito. At may latest interview ang dalawa, talagang ang galing lang, DonBelle lang nakakagawa na napaka-supportive nila sa isa't isa. Dahil natanong ang pelikula ni Donny at agad naman sinagot ni Belle na abangan nyo si Seth. At singit pa ni Donny, at abangan nyo rin ang upcoming concert ni Belle. Ang galing lang, no? Kada may interview ang dalawa, hindi talaga nila nakakalimutan i-mention ang kanilang kanya-kanyang ganap. Kaya nga sabi ay, sakalam DonBelle. Kaya kahit kanya-kanya ang kanilang ganap, hindi talaga mabubuwag ang love team na DonBelle.